Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po na naman po ng karunungan lihim po. Uh, sa may nag-request po na orasyon pa gayuma panghawak uh, sa dalaga at kamayan ng tatlong beses po. Uh, ibabahagi ko po sa inyo para may magamit po kayo. Sana po ay gamitin lamang po sa tamang pamamaraan po. Huwag nyo pong abusuin at uh, gamitin sa walang kabuluhan po na bagay. Kung gagamitin nyo po ay yung talagang kursonada nyo po at uh, talagang gusto nyo pong makatuluyan. Hindi po ito gagab- gagabay po kung uh, gagawin nyo, gagamitin nyo lamang po sa kabulustugan o pang testing lang po o gamitin po na magpaparami kayo ng mga kwan po, uh, gusto nyo po. Uh, hindi po ito basta-basta tatalab kung uh, wala po kayo may masiting na ayos po na inyong kwan po. Uh, napaka-importante po ito na kung ano man po ay uh, matanda na po kayo, hindi po kayo nakapag-asawa, uh, pwede niyo po itong gamitin basta gusto niyo po talagang katuluyan habang buhay para hindi po kayo mabalikan ng karma. Gamitin niyo lamang po sa tama para hindi po kayo mabalikan ng karma po. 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 Uh, isi-share ko po sa inyo para may magamit po kayo, mga mahihilig po sa mga ganitong usapin po. Bahala na po kayong uh, magdiskarte po o ano po yung gagawin nyo po para may magamit po kayo. Uh, makapag-asawa na po kayo dyan. Uh, basta gamitin nyo lang, ibibilin ko lamang po sa inyo, gamitin nyo lamang po sa tamang pamamaraan. Huwag nyong abusuin, huwag nyong kuwan po kasi babalik po sa inyo. May karma po ito kaya dapat po ay gamitin po lamang sa taong uh, uh, talagang katuluyan nyo po. Orasyong gayuma panghawak sa dalaga at kamayan ng tatlong beses po. Bago po nyo gamitin po, iipo nyo muna sa kamay bago ihawak sa dalaga ng tatlong beses po. Narito po ang orasyon po. Kui padas, kui bibam, ropa, biba, babi, bila labid, kiram, rampas, umbrum, igusum, labid, murak, arikam, susi po, itarom. At ipo sa kamay bago po nyo, uh, bago nyo po ihawak sa gusto nyo pong hawakan po. Paalala lang ko lang po, huwag nyo pong gamitin po lamang sa walang kabuluhan na bagay. Gamitin nyo po sa tamang pamamaraan at tamang uh, tamang uh, gusto nyo po talagang makatuluyan.
At mm, gamitin po nyo lamang sa tama para hindi po kayo mabalikan. Maraming salamat po.